Tanghalian po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, ang amin pong ulam ngayong tanghali ay wala pong iba kundi ang paboritong pagkain ng mga Pinoy, sardinas. Ayan, paminsan-minsan lang po kami nag-uulam ng sardinas kasi lagi pong mga gulay, karne at may mga sabaw-sabaw dahil nga po sa nagpapa-breastfeed naming kapamilya. Pero ngayong tanghali, parang masarap din minsan kumain ng sardinas. Ayan. Ginisa ko lang po yan sa sibuyas, mga kaibigan. Tapos, ayan na. Konting pakulo. Siguro mga 10 minutes na pakulo. Yan. <coughs> Pwede na yan, mga kaibigan. So, yan po ang ating ulam ngayong tanghali. At okay na po yan. Dahil kami-kami lang naman po ang nandito sa bahay. Kaya okay na po yan. May nakaready na po dyan para sa hapunan naman. At manok na naman. Alam niyo po, mga kaibigan, no, minsan nakakasawa na rin po ang mga karne. So yan, patayin ko na, mga kaibigan, ang ating ginisang sardinas. Yan po, tatakpan na po natin. Ako po ay katatapos ko lang din maglinis. Yan, nilinis ko po uli ang ating sala, nagmap. At pinawisan po ako mula po sa labas. Nagwalis po ako mula sa labas. Tapos nagmap dito sa loob, nagluto, ayan. Naglinis ng terrace natin. Ayan, si Impoy. Yan po ang ating trabaho bilang mga nanay. Tapos hindi pa po yan maano. Hindi pa po yan talaga totaling maayos. Ayan po ang mga tawag dito, mga isda ng aking anak na bunso. Ayun ang isda ang nagtatago, mga kaibigan. Yan yung mga halaman niya na buhay sa loob ng tubig. Yan yung may mga ano siya dito eh. Tawag dito, meron siyang mga hipon. Ay, nung nakaraan namatay po ang maraming hipon kasi hindi ko naman po alam na bumaba po yung mga pinang-spray ko sa lamok. Kaya ayan, namatay po yung mga hipon. Yan po ang ating panahon ngayon, mga kaibigan. Kahit po yan maulap, pero napakainit po yan ang singaw ng mundo. Kaya salamat lang din talaga kapag meron po tayong mga halaman na gaya nito. Ito po yung aking halaman dito sa terrace. Ayan, napaka Ano po, napakataba. Malago yung ating halaman. At yan po ang ating mga halaman sa labas. <clears throat> Nakapaglinis na po ako ng mabuti dyan sa labas. Ayan na. Nandun na po yung ating basura. At mamaya po ipapakita ko po sa inyo. Ako po ay nagpausok. Kahit bawal po magpausok talaga, pero nilabag ko po yung batas na yon kasi sobrang napakadami pong lamok. Kaya nagpausok po ako dito sa aming mga halaman. Para po yung mga lamok ay hindi po tumagal dito sa lugar. Kasi yung mga ganyang halaman, mga kaibigan, oh, pag nabasa po yan, dyan po yan nagtatago ang mga lamok. Kaya kailangan po talaga nating magpausok. Pero ano lang naman po yun, mga kaibigan, parang mga, ay, ewan ko kung 15 minutes, wala pa yata. Kasi ang ginamit ko po ay yung bunot. Yan ang mga halaman sa baba. Nagwalis na po ako dyan at nagdilig para po makasurvive ang ating mga halaman. Si Impoy po ay pinaliguan ko na rin yan. Impoy! Impoy, anong ginagawa mo? Yan, halika dito. Pinaliguan ko na po yan si Impoy. O, ano naman yan, Impoy? Makati? Impoy! Poy, halika dito, dali. Yan po si Impoy, bagong paligo po yan. At mabango na po siya. Hindi po pwede na hindi mapaliguan ng aso kasi sobrang init po ng panahon ngayon. At dito po sa area niya ay minamap ko po ito ng may Zonrox. Kahit man po sa loob ng bahay namin ay may Zonrox po yan ang mop ko. Ayan, yung aking mop, nilalagyan ko po yan ng Zonrox, yung original, ang tubig. At ngayon nga lang pong umaga, ayan, oh, bagong palit po yan ang tubig. Pero ayan, malabo na uli, diba? Marumi na uli. Hindi ko pa tinatapon kasi kahit dito lang sa terrace, eh, may panglinis ako para yung amoy ng aso ay mawala. Meron po yan, marami pong Zonrox yan. Pang disinfect din po yan. So, ang kagandahan lang po dito sa ating pang-mop ay natutuyo siya. Sa area po na to ay walang tubig. At yan lang po sa dalawang area ang may tubig. So, yun lang ang kaganapan ngayong umaga, mga kaibigan. Ito lang po ang aking ginawa at Gusto ko man pong maglaba ngayong araw pero parang tinamad po ako. Nag-exercise muna ako para pawisan. At pawis na pawis po ako sa oras na ito. At nakaluto na po ako at maliligo na po ako maya-maya. Kamusta po sa inyong lahat, mga kaibigan ko? Isa pong masayang tanghalian sa inyong lahat. Nawa po ay masaya lang po tayo sa araw na ito kasi binigyan na naman po tayo ng Panginoon ng isa na namang biyaya ng buhay na tayo po ay nagising lahat ngayong umaga. Kaya salamat sa Diyos, sa kanyang biyaya, salamat sa kanyang pag-ibig. Maraming salamat sa kanyang salita, sa kanyang kapangyarihan. Kaya mga kaibigan, manatili lang po tayo sa ating pananalig sa Diyos at huwag po tayong mawala sa diwa ng ating panalangin at oras sa ating pagbabasa ng salita ng Panginoon at higit sa lahat doon sa tunay na pamumuhay na gamit po natin ang salita ng Diyos na may tunay na pananampalataya sa Diyos ang ating mga buhay. So yun lang, mga kaibigan. Maraming salamat po muli sa inyong panonood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.